Hi guys! Good morning again and welcome back to my channel. So yes, medyo naka-aura na tayo today kasi today is our day 1. Yeah, supposedly day 1 kasi ngayon ang araw ng aming tour. Well, hindi naman ako talaga nag-join sa mga tour-tour na yan. More like, ay, may nag-flash! More like, nagbubook lang ako ng aming activity sa Klook. Kaya naman, ang aming activity is yung sa Peak Tram. And by the way, this is my second time here in Hong Kong, pero hindi ko siya na-explore that much. Kaya naman ngayon ay i-explore ko siya kasi nakikita ko last time sa exploration ng ginawa ng aking sister. And this is my husband, by the way. Good morning.
Hi, good morning guys.
At parehas kami naka-color green, kaya talagang aurang-aura ang mga faithful.
Couple.
Tapos yon, ang gagawin namin ngayon is magbe-breakfast. It's 8:48 in the morning. Kakain kami sa Eat Eat More More kasi mura doon, diba? Tapos after nun, pupunta kami sa Chim... Dito kami, by the way, nag-stay sa Tsim Sha Tsui. Tapos pupunta kami sa Clock Tower, sa Avenue Stars. Nakalimutan ko yung tamang term. Tapos after nun, kami pupunta sa Peak Tram. So yun lang, and let's see kung anong makikita nyo. See you later! Naghahanap kami ngayon ng Eat Eat More More. Nag-start na mag-explore si Jay kasi hindi ako magaling sa mapa. Kaya bahala na siya sa buhay niya.
Ay, di, mali.
Ano?
Naglalakad tayo eh. O, ibig sabihin, pabalik.
Pabalik, papunta doon.
Ito na lang gumagalaw.
So mali kami, okay. Ako pala ang mali. Kaya ayoko talaga nagtuturo ng ng mga daanan, lagi mali. So ito na ang chika, babalik na naman kami. Mali na naman daw. Ay nako, ginugood time lang yata ako na ring asawa ko. Pero final na ba to?
Oh, yan tayo dadaan.
Huwag ka magmadali. Is this your final decision? Basta dito.
Pinagtatawanan ni Jay yung mga nagko-construction dito. Kasi puro daw kawayan. Sabi niya matibay naman daw kasi talaga. Pero mas maganda kung bakal?
Baka.
Mas maganda kung bakal. Okay, so medyo maaga pa yata kami. Napasobra yata kami ng aga kaya ano, parang sa 7-Eleven muna kami. Kasi nag-aayos-ayos pa sila ng food eh. Ayun na nga yun di. Tara, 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 tara. Tara. Palit tayo. Hirap naman pala dito sa ano, sa HK. Wala man lang kainan ng ano. Walang mauupuan. Ito ang asawa ko. Sa 7-Eleven lang kasi usapan na. Ang kulit mo kasi, di sa akin nga yan.
Ano ba? Di ko kasi maalala eh.
I told you. Pero mukhang sulit naman ano. Every bite is ano, is important. Masarap. Parang pareho lang tayo ano ba? Parang same lang. May ano pa.
Sarap.
Uso talaga sa kanila yung ganito. Hanapin natin Bakehouse.
Paano kaya ginagawa to?
Ang sarap din dito. Sarap, grabe. No?
Ang daming layer ng ano niya.
Sarap din.
Ganda na, wala nang bayat ng bagyo, no?
Walang bakas.
Sarap niya. Sarap niya ito pag-aralan.
Napakasarap na. Ay, mainit na. Mainit. Super sarap. In fairness, sulit naman ano. Busog na ako.
Para tayo natin negosyo. Kaya karaniwan ng mga tao ngayon, Gen Z na eh. Puro aesthetic ang gusto eh.
<laughs>
Hindi ko may ma-flex lang.
Oh. <laughs> Parang tayo.
Hindi ah.
Sarap. Sulit naman. Sulit. Tapon mo na. Sa loob may basurahan.
Stop.
Doon sa may gilid. So, tapos na kami mag-aura-aura dito sa may art center. Ngayon dito kami sa TST Clock Tower pupunta. Ay! Nakikita nyo nga ang aking asawa na siya ay talagang ganap na ganap sa kanyang ginagawa. So this is the TST what? Ferry Station. Siyempre, may nakitang kalapati ang asawa ko. Talagang miss na miss niya na yung kanyang mga alaga.
Oh.
Sulit yung mga nasa Disneyland ngayon. Maaraw. Maaraw today sa Hong Kong. Hey! Yay! Sunod raw kayo sa kanya. Saan ba tayo pupunta? Ay, wow, maliligo daw. Dito tayo nag-picture take.
Dito tayo sa taas.
Hi guys! So, tapos na kaming mag-aura-aura dito sa may clock tower sa TST. Tas ngayon naman ay hahanapin namin yung Avenue of Stars. Kaya naman, samahan niyo pa rin kami. At ito na, haggard na ang mga people. Babush.
3 in 1.
So we're just enjoying the view here. At masaya kasi wala masyadong tao. Ay, hingal ako sa pag-akyat ng hagdan. Di TikTok tayo. Hi guys! So tapos na kaming mag-picture-picture dito sa TST. Napuntahan na namin yung K11. Napuntahan na namin yung Avenue of Stars, yung Clock Tower, yung museum ba yun? Yan. So ngayon, babalik muna kami sa bahay since dito kami sa TST nag-i-stay para magpahinga kasi mamaya magpipig tram kami. And also, baka doon na rin tayo mag-lunch sa ano, no, pag-alis natin mamaya. So papahinga muna kami. Kasi so far init at as of the moment it's 11 a.m. at nakaka more than 5,000 steps na kami. So imagine that. Sulit naman ang aking pagtatakbo, patakbo nung nakaraan. Pagod ka na?
Pagod. Haba pala na ito.
Diba? Ano pa lang to di? Tag dito, half day pa lang. Paano pag nag-Disneyland tayo na mas maaga? Whole day. So Friday yung Disneyland namin, by the way. And yun, sana maganda rin yung araw. Kasi ngayon, so far sulit ang aming paglalakad kasi sobrang ganda ng araw. Kasi kahapon, di ba, bumabagyo. Since 20th, bumabagyo dito sa Hong Kong. Guys, by the way, di kami pumasok sa K11 Musea, pero ayan siya. Di kasi ako interested kasi wala lang, anong gagawin ko dyan? Window shopping? Wag na, uy! Di ba?
Wala tayong pera.
Oo, marami tayong pera.
<laughs> Ah, wala na.
So yan, and ang K11 Musea. Sana na-appreciate nyo, di ba? Yan. Alam nyo, hindi pa pala namin talaga napupuntahan yung Avenue of Stars. Si Bruce Lee lang nakita namin kanina. Dami na rin tao dun, no? Buti maaga tayo. Dun sa may clock tower. Oh, may park pa.
Sheraton. Laki rin ng K11 Musea, no? In fairness. Paul, nakakaano na pala tayo di. 7,500 steps as of 11 a.m. Uy, di na masama yung 7,000 steps, ah.
Ganda dito. Baka makapag.
In fairness, dito talaga sa HK, talagang ano naman, kahit na nakakapagod maglakad, maraming upuan, may libreng water naman pala dito. Kaya nakailang tubig kami ni Jay. Kasi ang mahal ng tubig dito, guys. At ngayon, hindi kami nawawala kasi ginagamitan namin ng Google Map. Buti na lang bago kami umalis din sa Pinas, nag-eSIM ako. Baba tayo? Ha? You sure? You sure? Okay.